Hello guys! Welcome to Manalo Little Farm. Ngayon ay nakarating na ulit tayo dito. Kaya mag-a-update tayo. Tayo ay pupunta sa dun sa update natin sa ating farm. Titingnan natin eh kung ano na naging itsura kasi ilang buwan na din tayong hindi nakakapunta dito. Kaya tayo ay mag-a-update muna. Ngayon ay ilang buwan na din tayo hindi nakakarating dito. Paano ba? Hindi ko na din alam kung ano, kung ano naging itsura na ngayon. Kaya bibisitahin muna natin. Ngayon lang. At bukas ay babalik na ulit ng Manila. Tapos, base sa nangyari kahapon, paano ba? Naligaw ako. Galing akong Gumaca. Nakarating ako. Din, dinala ko ng mapa sa Buena Vista. Buena Vista, Quezon. Hirap, grabe. Parang walang katapusan yung daan. Nagulat ako, bakit three? Base sa mapa, tatlong oras pa yata bibiyahe ko galing Gumaca papunta dito. Samantalang dati, natatakbo ko lang yun ng dalawang oras. O kulang-kulang, two hours. Eh syempre, hindi ko naman, hindi naman ako ganun ka ano, para dun sa ano. Pero grabe ang daan. Nakatatlong tumba ako doon. Kasi dito ako nakadaan sa may San Andres. As in, wala kang sementong madadaanan. Nakatatlong tumba yata ako dun eh. Puro gasgas na yung motor. Basag pa <laughs> yung unahan. Hindi kaya. Grabe. Kaya pala, sabi ng mga taga doon, <clears throat> ano, um, hindi daw talaga, um, hindi nangahas ang mga riders na dumalaw daw doon dahil sa sobrang lubak-lubak ng daan at napakalaki ng bato. Kaya, ewan ko ba paano nangyari yun. Ba't nakarating ako doon? Pero based experience na din. Well, nandito na tayo. Ayan na. Diba dati, kung mapapansin nyo, diba walang damo yan? Medyo napaanuhan kasi ngayon. Ayan. Ang dami ng damo. Sa update sa mga nyog. Hmm. Yung mga dating walang bunga. Ayan. May mga bunga na din pala, oh. Dami na. Kaya ko kayang libutin to. Yan. May mga gmelina. Ito, kawayan.
Titingnan natin. Ang sakit. Yan o. Oh. Halos lahat. Na hindi naman halos kasi mga iba. Ito. Dami pa pala eh. Ang daming bunga oh. Pala siya pwede. Teka, pero titingnan pa natin yung mga iba. Yan, kung mapapansin nyo, di ba dati? Ayan, puro na mga damo yan. <clears throat> Ang dami na ano ng mga nyog. Pabayaan kasi. Dito dadaan sa kabila. Ay. Meron akong pinagmamasdan. Doon, akyat tayo sa kabila. Ah, pupunta pala. Di ba pala akyat? Dami nga lang damo. Mga ilang minuto din lakad nito. Naman kaya to. Sa kabila daan nito. Titingnan pala natin yung ginawa nilang bako doon sa kabila. Dito yan. Eto. Ayan, may mga bunga na din eh. Ano. Pero hindi naman lahat-lahat sabay-sabay. Pero yan, isa din yan sa mga nalagyan. Pero tingnan mo. Ang ganda na ng mga dahon. Hindi kagaya dati na makikita mo naninilaw yan. Pero ngayon, ganda. Ang ganda ng ano ng mga dahon niya ngayon. Eto dito, pwede tayo dito dumaan, pero dito na lang ako dadaan.
Ito ba yun? Hmm. Ayan. Ito yung sa huling update. Yung nakita natin sa huling update, yung may bako, yung binakura nila. Ito na yun. Yan yung may bakod. Hmm. Update lang tayo. Mamaya magpapakuha ko ng mga buko. Hindi ko naman iuuwi yun. At nakamotor lang ako. Kakainin na lang na. Yan. Yan yung bakod na ginawa nila. Yan. Ah, ito yung sinasabing na pag-anuhan ng spray. Namatay. Ayan. Yung bakod na yan. Yan. Simula yan dun. Kung matatanaw ninyo ang bakod. Nandun yun sa pinakadulo. Pupuntahan natin yan mamaya. Ah, tinanim na din pala ng mais yun sa may dulo. Ito oh. Bukod dito, ayun, meron na din tanim doon sa taas. Ito, ayan. Ano ba to? Pagkakaalam ko, ito yung dating ano. Ayan, may mga tanim na namang mais pala to eh. Kaso lang, hindi man lang na nalinis. Yan. Ito yung bakod na ginawa. Yan oh. Ito, may mga tanim na mais. Yan oh. <clears throat> Yung simula yun dun sa taas. Ah, may mga tanim na ano. Kamoting kahoy. Mais. Yan. Ito yung bakod na ginawa nila eh. Ano? May mga bunga na din pala dito sa baba. May nakikita akong mga bunga ng mga buko.